Hello guys, happy good day. It's me again, inyong lingkod, inyong ka-team Kapayat. So, for today's video guys, una ko karon guys, isa sa ah, rising vlogger diri sa Cauayan guys, si Justin.
Kawayan Vlog. Yan, nag-iisa lang po guys.
Yes, so support niyo po guys, ah, follow, subscribe ang iyang channel. Yan, ah, Kawayan Vlog. And then meron din
May may YouTube channel din tayo guys. Ah, ang pangalan po ng YouTube channel natin, Kawayan point twenty po.
yun. So support niyo po siya guys. So naa siya karon diri guys, kauban nato. Mangutana ta sa iya guys kung unsa niya pagsugod sa pag-vlog, yan, o kung unsa ang iyang mga naagian. Uh, unsa pa yung mga ah, ikahatag niya sa ato guys nga inspiration pod nga ah, para pod sa mga rising pod nga mga vlogger or mga nagsisimula lang guys sa pag-vlog. So, good afternoon, bye.
Ah, good afternoon sad bay.
Yes.
Ah,
So, kamusta?
okay ra kayo?
Okay.
Ah, mo gihapon, ah, gwapo gihapon, gamay ra pod.
Ah, yes, so ayun guys. Gwapo ni. <laughs> Gwapo sa personally guys.
<laughs>
So, bay, um, kanus alang ka nagsugod pag vlog?
Ako dugay na ko nag-vlog pero di kayo focus. Ah, makaisip lang og upload og video, amo lang. So since twenty twenty-two ko nagsugod, unya nagka-problema ko ang page tungod gani kay na violation na gilabag ta kay Meta na dili dapat nato gamiton.
Na, gina, magyan na.
Oh. Unya kay first timer pa lang po nako, unya wala pa ko kahibaw kung unsay mga patakaran ni Meta kay kini ganing baguhan pa ta ba, way maka-guide sa tuwa. So damo kayo og nakakuan, mga sira sa tuang page. Nya mo tong hingundang ko isa ka tuig kay abi na ko dili na makontinue. Unya gibalikan nako siya vlog karon ra pod na tuig twenty twenty-four nako gibalikan.
twenty-four.
Kay mga almost one year nako gi biyaan ako ang page kay kuan man god kanang gilaayan ako. Kay lain lagi kaayo kitaon ako ang page basta di na magkadiamo.
<laughs> Ah, so, twenty twenty-two nag-start.
Oh, twenty twenty-two.
So, twenty twenty-two nag-start, then uh, naka-stop ka og one year. So, pero karon balik gyapon.
Kay stop ko one year. Oo.
So, ayan. So, ayan guys, twenty twenty-two siya nag-start. Ah, uh, niya uh, nag-agi siya og um, problema yung page, pero ah, padayon gyapon guys kay syempre ah, may pangarap ni si Bay Justin. So, ah Bay, ah, pwede mahibaw no unsa kay imong ah, goal or imong dreams uh, uh, nganong sulod ka sa pagba-vlog?
Ang ah, ang goals nako dinhi na naman kay nagsuod ko pagka-vlog, uh, pag-vlog dinhi o pagsuod nako bilang content creator. Ah, kining ang ako lang naa sa ako ang isip kang halimbawa man o tagaan man ta sa atong Ginoo og maayo kag mapabor sa tuwa, ah, kung makikita man ta o maka-income man ta, itabang nato sa mga nangailangan. Amo na atong purpose dinhi. Kung dili ta paladon, idi siyempre na moabot man gid ang time na mo matiguang ta, na magkaigwa tag asawa, magkaigwa tag apo, may na lang na naay abot sa panahon na atay o mabalikan na inani ta di ay sa mga kabatan-unan pa, amo na atong ginahimo sa matag adlaw.
Makan ayun. Ah, yes.
Amo to na amo ning hinsuod ko dinhi, sabi nako na kung palaron ta, mutabang ta sa ato ang mga nangailangan sa tuwa kay amo ra may natong purpose nga man kay naa ta diri sa lugar sa social media.
No?
So grabe guys, ah uh, sa pangarap niya guys, ah uh, syempre.
Sad pod diri nga man kay nag-continue ko karon. Kay may wala time na ang ako ang lolo kay dugay na kay sila sa mga igsuonon way nagkita, abi niya kung nangainyo na. Paagi sa ako ang vlog, gi-vlog na akong lolo, akong gipanawagan. So bali duha ka tawo ang ako ang gipanawagan na uh, kay siya sila. Ako ang dahilan nga man kay nagkaigwa sila kuma.
So bali ah, nakita, nakita ay imong lolo.
Mm. Oo, kay dugay dugay na gud sila, murag twenty-eight years na nawa sila nagkita ang mga igsuon.
So bali sa pag-vlog, ah, nagkakita sila balik.
Mm. Oo, kay mm, nako kay tabang.
So dako kay tabang di ay, dako kay tabang pila na edad nimo karon?
Pwede na kayo. So ako ang edad karon guys, bata pa gid kaayo ko, pero tiguang na kay kog nawong.
Ayun. <laughs> Adi pa, adi pa. <laughs>
<laughs> Kuan pa lang ko, ah, twenty-two anyos pa lang ko.
Ayun, so twenty-two.
Mm.
Ah, single o
Ana ko uyab, akong uyab na uh, taga Panorama.
ayun, lolo di ay.
<laughs> Oo, taga
So bali take na, take in. So di na pwede guys.
<laughs>
Nanay tagiya guys. Unsay imong inspirasyon nimo nganong uh, gihimo nimo ang pag-vlog?
Ah, dahil sa ako ang pamilya kay naging inspirasyon pud ako ang mga pamilya kay suporta pud sa kuha. Unya mura pud naingganyo pud ko sa iba na may mga barkada ko na inani. Pero dili taga mo ah, pero social media lang.
Ah.
So dito ko nakakuha na na may man day na inani himuon pag wa tay lingaw. <laughs> Maka-enjoy ta.
So makalingaw jud no, makalingaw jud ang pag-vlog.
O makalingaw jud. Mm-hmm.
So usa po na sa nakakuha na oo.
Usa po na sa mga reason nga man kay naa ta diri ah.
Uh, maka di lang makalingaw kundi makapalingaw pa sa uban.
Makatabang pa. O nya makatabang pud ta sa iba.
Yes. Itong paminawon guys kung unsa ang makaistorya ni Bay Justin guys sa mga rising vlogger o sa mga bag baguhan nga nagsulod karon og pag-vlog. Unsa imo makaingon bay?
Ang ako ang maingon din sa mga baguhan, kina kay inyo na mga sugdan, tiwasan na lang ninyo.
Yes.
Ayaw na pag-undangi kay sayang kayo mga oras kay ninyo mga panahon na inyo lang nang undangon.
Oh, padayon na, padayon. Hmm.
Tapos napay isa dan reason kay natural magina sa tuwa mga content creator na naa gitay basher. Oo, naa gitay basher.
Ayun, na na na, na, na.
Sa ako ang oo, nakaagi kog basher anak.
So agi na kag basher bay. Ayun. So nindot na, nindot.
Sa sa nako na una ako inyo nagpansin na ang mga basher, salig mo sa inyong sadiri kay kamo man nakahibaw sa inyong sadiri, dili man sila ang nagdaa sa imong sadiri. Nya isa pa din ha, dili pud sila nagpakaon kag dili pud sila ang nagasto sa imuha para maging isang ka na vlogger, di ba?
Yes, tama tama.
So, amo nang maingon ako sa mga baguhan na di kita dapat musuko. Pabayaan ta nato mga basher na kay kinang mga basher isa man pud ta na makatabang pud sa tuwa. Dinha mohugot man tagkuan dinha. Kaya ay ayaw gid mo kabalaka kung i-bash mo.
Ay basher, ay bas.
Oo. Kay sabi kay nila pag naa ka sa social media, kailangan open ka permit sa tanan.
Ayun, tama. So
Sabi nila kung naa ka din dapat tibay mo ang dughan.
yes, so ano guys, ah uh, sa mga basher, ayan. So dako kay na bang no, mga basher.
Mm.
So sa mga nag nagumpisa dira guys sa pagba-vlog, ayan, so sa kaingon ni Bay Justin, padayon lang. Ayan, so nindot nga maka makalingaw sa laing tao. Yan.
Kaya ayaw mo salamat sa inyo ha.
Shout out basig na kay shout out bay.
Okay, shout out na lang po sa ko ang uyab dinhi sa taga Panorama, shout out din ha.
Ayun. So shout out sa iyang uyab.
Kag sa mga mga kapamilya, lalo na po sa mga taga Daan Mactan. Yan, so shout out din ha.
So shout out sa mga taga Mactan. So daghang salamat bay. Daghang salamat.
Daghang kaayo salamat pod.
Yes, so si Bay Justin guys, uh, i-follow ug subscribe nyo ang iyang YouTube channel guys. Uh, uh, bay?
Kawayan point twenty.
Ayun, Kawayan point twenty.
Tapos kung ganahan mo og mga ride guys, naa tay Justin Moto Vlog.
Yan.
Kung ganahan ka sa mga, mga sari-saring content dirita sa Kawayan Vlog.
Yes. On, so na siya motovlog din guys kung gusto mong uh, travel. Travel vlog kita, uh, search lang niyo guys ang channel or sa iyang Facebook page. Ayan.
Mm, may Facebook page po ta.
Ayan, so si Bay Justin. Thank you mga ka-team.
Ah.
Ayun.
Ayan, so daghang kaayo salamat. Daghang kaayo.